Totoo yan, ha? Ah!
Ay!
Ay!
Pababa! Pababa ng pababa.
Pababa! Ayan na sila.
<laughs> Ayan.
Ay! Ah! Ay!
Eh di wow.
Kakadaan na nga lang ako kay Kuya sa Santa Lucia. Ano ako sa
Santang ka lang.
Oo, Santan na siya.
O, sa Santang ka na, ha? Baka sasabihin mo mamaya, nandun ka na sa Montalban.
Montalban. Ah, check, i-ano mo mamaya, video call mo mamaya.
Di ba?
Para sure ka. <laughs>
Mamayang gabi, nandito na ako ulit.
O, welcome muna sa Marikina.
Wag na yan. Dito ako.
Ayan, o, alin mo naman yun.
Saan?
Ayan, ah.
<laughs> Hindi kita. <laughs> Hindi kita nga eh.
<laughs> Pataas na naman.
Taas na naman, pataas baba naman tong lugar na to.
Pataas. Pataas. Pababa.
Pag nag-commute ka, saan ka sasakay di dyan?
Monterey. Ayan ang mga sasakyan mo.
Monterey lang.
Oo.
Saan nasakay yan?
Silangan, Cubao.
Ah, Silangan Cubao. Dito na daan yun. Papuntang Monterey.
Oo.
Tapos baba ko ng
Baba ka ng Silangan.
road.
Oo.
Doon
Lakarin mo na lang. Kung gusto mo naman, mag doon ka sa Monterey bababa, mag-tricycle ka pataas. Diyan ako kumakain.
Okay. Monterey Hills.
Phase one.
Phase one. Phase two and three tayo, di ba?
Oo.
So, yan guys, pauwi na kami. Galing kami ng San Mateo. Ngayon, papunta kami ng Santan Marikina. Marikina ba yun? Santan Fortune Marikina. Ihatid namin sa Ate Gina. At babalik pa raw sila bukas para asikasuhin yung lupa na kailangan ng asikasuhin. So, ayan guys. Ito ang daanan dito sa may papuntang Marikina East Drive. Then, kakaliwa tayo. Oops. Ayan. Actually, malapit lang eh. Pag may sarili kang sasakyan. Ayan, stop light. Tahimik dito kasi.
Sa daanan. Ewan ko doon. <laughs>
Eh, tahimik din naman doon. Hindi naman, aso lang ang maingay yan.
Kaso maingay ang aso kasi. Tahimik din doon sa lugar na yon sa pinupuntahan namin na pag-i-stayan namin. Kaso maingay ang aso. Daming aso. Eh, kailangan din naman ng aso doon kasi uh, protection din ng aso talaga. Para alam mo kung sino yung tao na nakapalibot sa'yo. Ito. Dito kami sa may Santan Street.
Santan.
Dating, alam nyo ba ang mga bahay dito sa may Marikina, dating mga barong-barong lang na puro ano lang daw to, talahib, barong-barong.
Barong-barong.
Ngayon, puro concrete na lahat.
Oh, ito, puro, ti- puro putikan yan dati.
Yan, putikan daw yan. Ngayon, puro concrete na, mga detitulado na rin yan mga yan. Binabayaran nila yan sa N H A ng worth six, four hundred, six hundred.
Oh, dito sa, dito sa city na.
So, kanila na yan, guys. Ganon din, din sa
Eh, ano mo yung